Love, ayan, update ko lang kayo sa aking pusang bagong panganak. Hi, Mami! Hi! Ba't parang ang sungit mo naman? Ha? Oo, oh, nag... <laughs> Ba't parang ang sungit? Ha? Bakit galit? Bakit galit ang mami? Ha? Bakit galit si mami? Ha? Hindi ko naman kukunin yung baby mo. Eh. Ito yung baby, oh. Nakatingin siya, oh. Tanggalin muna natin ito, mami, saglit, ha? <laughs> Bakit? Hindi ko naman kukunin ang baby mo, eh. Ayan, oh. Naano na sila, mulat na yung mata, ang arte na, oh. Oh. Halika nga dito. Halika nga, ikaw nga, halika, dali, dali, dali. Ikaw nga, ang arte-arte mo. Achi, ang arte-arte, oh. Ayan na. Ang arte-arte na nila. Mm. <laughs> Ang cute-cute naman. <laughs> Isa pa, ikaw, ikaw pa yung ano kanina? <coughs> Patingin nga. Ay, hindi. Bali, ito yung ano. Ito yung parang siya yung panganay kasi siya yung unang nagmulat ang mata. Bali, may buyer na ako dito. Pag three months, ayan, i-ano na sila. Ibebenta ko na sila para hindi ko na pakainin. Ito yata yun eh. O, siya nga yun. Yung naka, naka-close yung isang mata kanina, ina, inano ko. Kaya binasa, inanuhan ko ng bulak yung mata niya. Ay! Ay! Bukas makalawa, tatakbo-takbo na yan. Makukulit na yan. <laughs> Bali, ito na yung last na anak ni Mami. Then, ipapaligate ko na siya kasi <coughs> ano na eh, nakailang anak ka na, Mi? Nakalimang anak ka na ba, Mami? Una si Patching, tapos yung naiwan na baby niya sa Kuwait. Tapos dito naman si Akira. Tapos sumunod sila Bubbles. <coughs> Tapos eto na yung mga baby. Panglima na nga. Bali, ito si Mami. Meron na tong apo din. Apo niya na si Ana Chike. <laughs> Ay! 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 Ang cute naman! Ay, ang cute naman! Uy, bakit? Bakit nagagalit? Bakit nagagalit? Hmm? Hmm? Ba't nagagalit ang mami? Bakit ang suplada? Ha? Bakit ang suplada ng mami ko ngayon? Ha? Ha? Bakit ang suplada-suplada naman? Ha? Ha? Hey, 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 hey! Hey, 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 hey! Hey, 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 hey!
Ay, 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 ay. Yung nakaraang anak ni Mami, ano, may anak siya na yung parang, uh, yung nabiyak yung ano, yung nguso niya. Kumbaga sa tao, bingot. Namatay yan siya eh. Tapos, yung mga buntot nila, mga baluktot. Awa naman ng Diyos, ito mga buntot nila maayos. Oh. Mahaba. Ay. Mm. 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 Hi! Hi! Ay! Ay! Hi! Mm, bakit? Ba't ka ba nagagalit? Ha? Bakit ka nagagalit? Nagagalit, ha? Bakit nagagalit yan? Bakit? Ha? Bakit nagagalit ang mami ko? Ha? Mm-hmm. Bakit nagagalit? Ayan na. Mag-iisang buwan na sila. Ang bilis. Hoy! Hoy, tulog ka ng tulog. Uy, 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 uy. Tulog ikaw ng tulog. Uy, uy, uy. Tulog ikaw ng tulog dyan. Uy, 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 uy. Tulog, tulog, tulog ikaw. <laughs> Pag nag three months, ibebenta ko na sila. Ano, kahit ano na lang. five thousand na lang isa. Para hindi na dagdag pa kainin. Yan. Bali, ayan, one five. May one five na ako. Hmm. Hindi pa rin bawi sa ano, gasto sa kanila. Kasi yung pamasahe nila, ano eh, ten thousand bawat isa. Eh, nabenta ko pa lang naman, isa pa lang. Si ano pa lang, si Twinkle. Hindi ko na kasi binenta yung ano eh, yung sumunod na anak. Yung si Akiro Akira. Ang ganda kasi nila kaya hindi ko na sila binenta. Ayan. Bali, pag nalagit na si Mami, magkakaroon na ako ng dalawang inahin. Si, kung hindi makuha si Twinkle, si Twinkle tsaka si Bubbles na yung magiging nanay, tsaka si Akira, tatlo na sila. Tapos ang lalaki naman, tatlo din. Si, ano, si Akiro, si Chiki, and then si Paching, and then si Pangit. Si Pangit hindi niya ipapakapon. Kasi si Pangit, ano to eh. Pangit to, malibog to eh. <laughs> Gusto na ito, madaming girlfriend eh. Ano to eh, para itong Muslim eh. Para Muslim to si ano eh, Angit, Angit. Tingin, Angit? Gusto mong girlfriend? Hmm. <laughs> Ay, sus. Ay, sus naman si Mami. Hi. Ay. Ay.
Ang bilis nilang lumaki, oh. Mm. Ang bilis lumaki ng mga baby na yan, ah. Ang bilis lumaki, ah. Bukas makalawa, akyat na yan sila sa cartoon. Ah, ayun na, ang cute-cute na, ah. Cute, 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 cute. <laughs> Ang cute, cute, cute naman. Ang dumi ng mata mo. Isa naman, tulog-tulog naman. Uy, gising, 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 gising. Lagi na lang ikaw tulog. Uy, gising, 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 gising. Gising, gising, ikaw, gising, gising. Ay, gising, gising, gising. <laughs> Hmm. Tatlong puti. Ngayon lang yan si mami nanganak ng ano. Ay, yung nakaraan din pala, puro puti. Ang nanganak yan si mami, may kahalong itim. Ngayon, puro puti na. Hi, bali itong isa, mayroon na ako nitong buyer. Taga Kuwait din siya dati. Ito, may buyer na ako dito. Hinintay na lang ito lumaki. Uy, tulog na naman ikaw? Uy, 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 tulog na naman ikaw? Ay, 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 tulog na naman. Ay, ay, tulog na naman ikaw. Ay, ay, cute-cute naman talaga. <laughs> Ikaw, ikaw, ikaw. Andyan. Ay, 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 ay. Hmm. Ayan. Mm, laki-laki na. Ito na lang yung dalawa, walang may-ari. <laughs> Yung dalawa na lang walang may-ari. <laughs> Mm-hmm. Bye-bye!